Siya, siya, siya. Bago lahat, ako nga pala si Potpot at kasama ko nga pala si Boss Jokes. Pumasyal nga pala kami rito. Sa baba, edi sa may bayan ng San Antonio. Dito nga pala yan sa mismong bayan ko sa Jesmag. Grabe rin talaga ang daming estudyante rito. Hindi nga lang nila tayo masyado nakilala kasi nga, kaumpisa pa lang natin sa San Antonio. Siguro kilala nila dito yung mga ibang content creator. Sa mga di nakakalam, ay taga San Antonio rin po ako ha. Sana supportahan nyo at saka i-like sa nga ang mga videos. At pagkatapos nito, ay pumunta nga pala ako dito sa building na to. Dahil nandito nga pala yung mga target ko na grade eleven at saka grade twelve. Shoutout nga muna pala kay Boss Chooks. At syempre, pagkatapos nun ay eto na nga pala yung ginawa ko. Nagbigay na nga pala ako ng sticker sa mga estudyante rito. Dahil may mga nakakilala sa amin, kay Boss Chooks saka sa akin, kay Potpot T V daw, siya, siya, siya. At hindi lang yon, may mga estudyante talagang gusto makahingi ng sticker natin. Yun nga pala sa mga taga San Antonio, shoutout sa inyo lahat. Grabe, sobrang namiss ko nga pala itong bayan na to. Paano kasi, ang huling alis ko dito, twenty seventeen pa.
What?
Bata-bata pa ako ng kaunti. Paano kasi, sinubukan ko muna mamuhay na mag-isa para sa sarili ko at para sa mga magiging pamilya ko. Wah! Siya, siya, o siya, pagkatapos nun, nabigyan na natin sila ng sticker. Shoutout sa inyo lahat, mga kabataan dito at saka mga binata. Sana all, no? High school pa ngayon. Kaya lang, pagdating ng fourth year, doon na magkakaalaman. O siya, tumakit na nga pala ako dito sa second floor nila. Siya, siya, siya. At napansin ko nga pala itong tatlong mga boys dito. At saka apat na lang sila. Ano ba yan? Shoutout sa inyo. Sa mga kabataan papasukin namin na school o classroom. School tuloy, ah. Siya, siya, siya. At syempre, shoutout nga pala kay Kuya. Nakapag-follow sa akin at sa amin ni Boss Chooks. May mga nakakilala na nga pala sa amin dito at saka kay Boss Chooks. At hindi lang yon. Maraming salamat sa mga kabataan to. Shoutout nga pala sa mga taga Jesmag San Antonio. At pumasok nga pala kami dito sa school nila. Grabe, ang dami nila rito. Bukod sa marami na sila, ay masasaya pa sila. Gwapo na, maganda pa, malakas pa ang dating. O siya, siya, siya. Maraming salamat. At pagkatapos nun, ay nilibot muna namin sila. Dahil kinabos kamusta ko muna sila o kinaukausap-kausap. Ano ba yan? Medyo nabubuloy na naman ako. O siya, maraming salamat sa inyo. At napispatan ko nga pala si Jairel Cacho.
What?
Shoutout nga pala kay Jairel Cacho. Anak pala ni Kuya Rafael Cacho yan. Salamat sa iyo, ate, ha.
Papalo na lang to, sobrang solid nito, papalo.
Boss Chong!
Boss Chong, kilala ko po. Sobra solid nito, mga idol. Suportahan nyo to, suportahan nyo. Potpot T V.
Isang section na.
Boom! Eto nga pala si Ate Jairel. Hello Ate Jairel Cacho. Shoutout nga pala sa inyo ni Kuya Rafael Cacho tsaka si Ate Ann Bernas Cacho. O siya, kasama ko nga ulit si Boss Chooks. Sana isang araw masuportahan at makilala pa niyo ulit kami. And syempre, pinakita nga pala namin kagandahan dito sa San Antonio. At di lang yon, nagbigay pa kami sa mga estudyante. May mga humingi sa amin, kaya lang sa bintana namin inabot. Para sa ganun, pakabot sila sa amin. O siya, at hindi lang yon, meron pa tayo mga pinasyalan. Kasama nga pala yung kanilang teacher. O siya, maraming salamat sa mga estudyante rito. Grabe, geng-geng sign na muna. Yee! Ah, hmm, maano ulam. <laughs> O siya, siya, siya. At pagkatapos nun, ay ito nga pala yung mga ginawa namin. Nagpakilala muna po kami. Nasabi ko, ay estudyante po ko ng Kolehiyo ng Subic. Nung kumuha lang kami ng isang bagay na kailangan lang namin dito. Eh, sinama na rin namin sa content namin. Kaya, o mga bata, kaya mag-aral kayo ng mabuti para sa inyong mga pangarap. Huwag na muna mag-boyfriend, girlfriend kasi isang araw, baka kayo rin magsisi sa dulo. Alam niyo naman, marami na rin nag-aasawa ng mas maaga. Kaya kayo, mag-aral na mabuti habang may nagpapaaral sa inyo. Kaya, hmm, tuloy niyo na mga pangarap niyo. Siya, siya, siya. At hindi lang yon, shoutout nga pala sa mga kabataan to. At kila ate, maraming salamat sa inyo lahat sa pagpalo sa amin. Sana isang araw, magkakilala pa tayo. Madalas naman ako bumababa dyan sa San Antonio. Dahil nandiyan naman yung mga pamilya ko. Sa mga di nakakalam, taga San Antonio talaga ako. At nag-aaral pa po ako ng B S B A or Operation Management. Medyo may kahirapan lang pero kailangan ko ito pa rin pangarap ko sa buhay. Para sa magiging pamilya at sa magiging anak at saka asawa ko. Oh, di ba? Sa pangangasawa na ako. <laughs> Siya, siya, siya. Doon din naman tayo pupunta lahat. Lahat naman tayo magkakaroon ng pamilya-pamilya ng kanya-kanyang buhay. Kaya lagi kayo mag-aral na mabuti. Huwag magloloko at huwag magiging gangsta sa school. Baka isang araw sabihan kayo ng, Ma, anong ulam? <laughs> Siya, siya, siya. Ano guys, isang hey muna dyan at isang kaway muna sa ating video. So ayun naman, natapos na rin yung binigay ko sa kanya ng sticker. Maraming salamat sa mga kabataan to. Kunin nyo na lang yung mga picture nyo sa akin. At syempre, pinasilayan na nga namin yung kagandahan nitong Jesmag. Shoutout nga pala kay ating grade eight. Hello po ate, kamusta po kayo? Mag-aral na mabuti, huwag muna magbo-boyfriend. O siya, siya, siya. At hindi lang yon, sinalubong na rin ako ng mga estudyante rito. O diba? Ang dami nila. Eh, mas marami eh, sa Castillejos. Pero dadami pa yan. Hanggat may nagsumusuporta ay Potpot T V ka kay Boss Chooks. Sana isang araw again, magkita-kits pa tayo. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. O paano? Hanggang dito na lang nga ang kwento. Ako nga pala si Potpot T V or si Boss Chooks.
What?
Siya, siya, siya. Hanggang sa muli. Paalam!